Si Jerry ngayon, ngayong twenty twenties, si Jerry ay mas mature na aktor, pero hindi nawala ang kilig at galing sa pag-arte. Isa pa rin siya sa pinakarespetadong Taiwanese actors. Patunay dito ang mga drama niyang Loving Never Forgetting, twenty fourteen. Bilang ama na nagbalik sa buhay ng anak, Count Your Lucky Stars, twenty twenty. Isang romantic comedy kung saan bumida siya sa tabi ng batang aktres na si Shen Yue ng Meteor Garden twenty eighteen. The Forbidden Flower, twenty twenty-three. Isang mas daring at emotional na role na nagpakita ng lalim ng kanyang acting skills. Status, still single as of latest reports. Very private sa personal na buhay, bihira ang interviews. Mahilig sa fitness at halos hindi tumatanda. Parang lalo pa nang gumagwapo. Active pa rin sa acting at minsan lumalabas sa variety shows or interviews sa China at Taiwan. Me! Fun facts. Mahiyain siya in real life, kahit pa strong ang image niya sa T V. What? Isa siya sa pinakaunang Asian actors na naging kilala sa buong Southeast Asia dahil sa Meteor Garden.
很快有新的作品。
Madami pa rin siyang loyal fans hanggang ngayon. Ang iba, from two thousand one pa.